Good evening sa inyo mga ma'am and sir. Nandito na naman ako ulit. Um, this is EduOfficial Vlog. Um, gusto ko lang i-share sa inyo ngayong gabi. Uh, December fifteen. Nakapulot na naman ako ng isang mga gamit na mahalaga ng isang tao. I D, driver's license, national I D, at mga credit card. Yan ang aking napulot, mga ma'am and sir. Um, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ko sinauli at kung paano ko nakita yung mga gamit na mga I D, national I D, driver's license, at saka mga credit card. Um, habang papunta ako sa trabaho, um, may nakita akong isang nakamotor na N MAX at nakita ko yun na nalaglag ang kanyang I D at pinulot ko at ayun, hinanap ko ang kanyang pangalan at nakita ko ang kanyang pangalan sa Facebook at yun, minessage ko siya. At yun, na-, nag-message din siya sa akin at, ah, pi-, na-claim niya yung I D sa aming office. Kaya di ko alam kung bakit ako palagi nakakakita ng mga mahalagang gamit ng ibang tao. Siguro, ah, sadya ng panahon o ang Panginoon lang ang may alam kung bakit ako ang nakakakita ng mga I D, ng mga mahalagang bagay na dapat ibalik sa mga tao. Di ko alam, basta ang alam ko, nakuha ko yung I D at ibalik ko sa may-ari. Yan lang po. Ah, gusto ko lang i-share sa inyo ang, yung video na ginawa ko. Peace out. At bago ko ito isauli sa may-ari, mga ma'am and sir, um, binidyohan ko muna ito ng, ng paisa-isa kasi para may proof ako <clears throat> sa kanya na walang nawawala sa kanyang I D at mga credit card niya.
Kaduha na ko nakauli og mga I D. Ang babae isa. Aha. Napagid yung ano, duha ka license niya.
Kasi puro ito mahalaga sa kanya.
Oh, hindi na license. Oh, nagid yung license.
Kasi sinabi niya sa akin na one week na siyang hindi nakapagbiyahe kasi yung driver's license niya is nandito sa akin, yung napulot ko na I D.
Driver, driver license.
At paparating na siya sa aming office at mamaya kukunin niya itong I D niya.
A few moments later.
Dili, sa Lizard. Berlin.
Ang I D nga na kuan.
Oh. Nagmaksim ko sir niya nahug ba pag kuha sa akong pitaka.
Ah, sige.
Sus, sus daghang salamat. Wayo ko kabiyahe oy.
Baka kabiyahe.
Oh.
Chat ko nimo pagkakita nako, ya wa pa may reply ko, nagpaabot ko ba.
Mm.
Huy!
Napangita na ko imong Facebook.
Ay, yan ang kit kitong sir.
<laughs>
Itago lang.
Okay ra sir, nag-video ba ko ha.
Oh, okay ra sir. <laughs> Salamat kay sir.
Gago. Wait lang.
Eh. Di na dapit mo na kuan sir, napalitan.
Diha nataga kay.
Ah, dira?
Oh, diha. Diha ba?
Murag naginumdum ko, murag na ko giadto diri sa kuan.
Pag nag nang nagnaog sa na, gikan ko sa amo ay ninaog ko diha.
Mm.
Ya paglingin ako kay naman say nakita nga kuan ba akong gisakyan.
Mm.
Ya mo to among gipunit ko nga ari lang na ako lay pangita sa tawo nga kuan.
Mm. <laughs>
Oh! Ikaw!
Sige, palihog daw ko check sir.
Ah.
Wait lang ha.
Patay ko ani, di ko kabiyahe ani ron.
Palihog daw ko check. Ara lang ikuan sir.
Union Bank na gid isis. Union Bank.
Mo ni imong I D no.
Mm, kato na akong kuan. R C B C. Union I D. Do ka R C B C.
Naligsan biya na sakyanan.
Day, importante kani kani ra importante na ko sir ah. Bantay. Okay sir, kompleto.
Ikaw ba?
Kompleto ra.
Oh.
Sige.
Sus, daghang salamat sir.
Okay ra jud kaayo.
<laughs> Yak.
<laughs> Sige.
Pagkuot na ako diri gud, ano ba?
Nikot ka to katong natagak man diya.
Mm. Pagkuha ko diha.
No.
Bantay ko.
Ah, okay. Mo di ay.
Kaya ako man nagisuday kay nag-uwan-uwan pugod. Ang gana ba? Sir, salamat kay sir sa may ikaw na ako dito sir.
Wari okay ra jud kaayo para mabalik na din naka-try na na
Sir, salamat kay sir ah. Okay.
babae sad.
Ah.
Ya akong gi mga usa na sad ka tuig nilabay nya bag-o pa nako nauli ba.
Mm.
Sa iya ra na manghog na ko giuli.
Ah.
Na sa tabok ba. Oo.
Salamat kay sir ah.
Sige, okay ra jud kaayo.
Kabiyahe lagi taon ko.
<laughs> Sige.
At ayun mga ma'am and sir, sobrang saya niya dahil na claim na po niya yung I D niya at naibalik ko na po sa kanya yung I D niya po na mahalaga sa kanya. At bago ito matapos yung video, ah, sobrang nagpapasalamat din ako sa, ah, Panginoon. Kaya bago matapos itong video, may, may solid supporter tayo na nagpa-shoutout. Ah, si, um, nagpa-shoutout pala si Lace May, si Lace May and Rida from Dumaguete. Um, shout out sa iyo Ma'am Lace, Ma'am, Ma'am May, and Ma'am Rida from Dumaguete. Kaya shout out po sa inyong lahat po. Ingat kayo mabuti dyan at mabuhay po kayo. Dito lang nagtatapos ang ating video. Ingat po kayong lahat. Peace out.